Yan po yung ating server FTTH dito sa Bukid. Budget meal. What's up, mga kapiso? <laughs> Sa video natin today, papasyal po namin kayo or itutour po namin kayo sa aming FTTH setup. Bukid style or budget meal style. Alis na po kami. Siyempre, kasama yung buong team, yung BB Boys. Papakita po namin sa inyo or ipapasilip yung setup namin dito sa area na to. Kaka-activate lang po namin tong area na to. Mga siguro magwa 1 week pa lang. May mga ilang-ilang clients pero bagong-bago. Okay? Sa katunayan, magsiset up tayo mamaya ng backup battery dito or backup power. Napakasimpleng setup po yung ginagawa namin dito sa aming FTTH deployment. At laking tipid din compared sa mga traditional or yung standard na FTTH deployment. May mga ilang clients din kaming i-installan ngayon. Siguro, damay na natin sa videos kung paano namin ina-activate from NAP to clients. Ayan, nagpre-prepare na yung aming mga magigiting na BB Boys. Sander pala, in the house, yo. <laughs> Yung aming certified BB Boys talaga, mahilig sa bata. May installan tayo ditong isang client. Pangalan ng lugar is <laughs> sikreto, hindi na namin sasabihin kung saan to. Basta barangay lang po siya. Mga unprivileged barangay or area na hindi pa naabot ng ating mga main telco. Kakatapos lang namin maglatag dito ng NAP boxes at activated po lahat. Siguro mga 10 NAP box yung na-activate namin dito as of now. So sana samahan nyo kami guys hanggang sa matapos ng video natin. And hope mag-enjoy po kayo sa ating tour ngayong araw na to. Tara! Okay, so ngayon maglatag tayo ng isang client. Nandito na tayo sa aming isang NAP box. Madali lang naman from NAP box to client. Madaling madali lang. Maglalatag ka lang ng fiber at saka yun, mag-terminate ka lang ng easy connector from our NAP box. Then same client ends. Mag-terminate ka lang din. Going to ONU. Simulan na natin. At hindi pa masyadong mainit. Yun, yung ating NAP box. Okay, nagpre-prepare na yung ating, syempre, mga magigiting na fiber warriors. Usually, sa team na naglalatag sa amin is composed of 3. Okay, isa yung taga-akyat, dalawa yung nag-assist. Yan. Okay. Yan po yung NAP box natin, 1x8.
Ang style pala ng latag namin per phone from OLT. Single core lang yung pinapatakbo namin kaya malaking matitipid sa ganitong setup. Cascading style po siya pero may twist. <laughs> Pwede discuss ko sa inyo kung ano yung twist na yun mamaya. Yan. So napakadali lang ito guys since malapit lang din yung client. Mga dalawang poste lang. Sinisimula na pong i-terminate yung ating fiber sa ating NAP. At by the way guys, bago kayo mag-umpisa ng FTTH, syempre dapat mag-secure po muna kayo ng permit sa inyong local electric cooperative para walang problema. Okay, so kami halos 1 month din namin inantay yung permit dito. Awa ng Diyos, lumabas naman agad. So sinisimula ng buksan yung ating NAP box. Dali lang po yung part na dyan. Sobrang dali. Kung napapanood nyo po yung ating mga previous videos about fiber termination, ganun lang po siya kasimple. Okay. Yung service pala namin, syempre Hilux. Para malupit. <laughs> Pupuntahan muna nila yung isang client na for activation. Tapos na po yung latagan. Activate na lang yung account niya. At yung ibang team naman, maiwan dito para maglatag naman para sa isa pang client. Usually, ang ginagawa kasi namin dito before kami pumunta sa area or mag-i-install sa area tulad nito na medyo may kalayuan, inaantay namin na at least 5 yung magpapakabit para hindi masyadong sayang yung oras at syempre yung gas na din. Okay? Yan. So anong masasabi mo sa panahon ngayon?
Sobrang init, sir.
Sobrang init.
Mainit.
Ito pala si Burti, ang lover boy. Okay, so akyat tayo guys. Tingnan natin kung paano nga ba ginagawa ang termination. Okay. Siyempre, dapat mag-harness po kayo. Yung technical team nyo. So, ayan po. Ganyan lang kasimple, 1x8. So, mayroong mga 4 or 5 clients yata itong NAP na to. Panglima yung bago ngayon. Oo, di ba? Madali lang. At syempre, para proper yung ating latag, dapat, yun nga, bridle ring. Okay, yung complete full harness. Para hindi pa kalat-kalat yung ating fiber wires.
Okay, so nandito na tayo sa bahay ng client. Ito yung medyo challenging na part. Yung mga bahay na mga ganito, may mga kisame. Mahirap mag-install kasi kailangan mong sumuot-suot minsan. Lalo na kapag masilan yung may-ari or si client. Gusto malinis yung pagkakalagay ng wires. So, kita nyo, kailangan pang umakyat ng mga fiber boys natin sa bubong para lang ma-arrange. Ganyan talaga. Kasama na yun sa binayaran ni client. Okay? So mamaya-maya, once na-arrange na natin yung ating fiber cable dito sa bahay ni client, papakita naman namin sa inyo kung paano mag-activate ng ONU. Napakadali lang naman. Pero pakita pa rin natin. <laughs> Pag-usapan muna natin yung aming setup, yun nga, yung cascading. So nagustuhan namin yung ganong setup kasi yun nga, since small timer lang po tayo, medyo limited po tayo sa budget at resources. Yun po yung advantage niya, malaki. Malaki po yung pwede nating matipid. Pero good pa rin po yung ating FTTH. Tumatakbo po siya ng maayos. Sa cascading po kasi, kahit one core lang yung gagamitin, pwede nating ma-activate lahat ng NAP. Especially kung nasa linear po yung design or yung area. Meaning, isang straight lang lahat ng NAP deployment mo, ay napaka-ideal po niya. Okay, so from your OLT, PON 1, sabihin natin mga 10 yung NAP na balak mo sa isang PON. Pwede ba nating ma-activate lahat ng NAP sa area gamit lang ang one core? Okay? However, if ang area natin ay kalat-kalat, yun, ibang usapan naman yun. Mas ideal gumamit ng multiple core na fiber sa paglatag. Pero pwede pa rin naman yung single core. Speaking of cascading, natutunan po namin yung ganong deployment kay Sir Bert Kabunok. Okay, nag-seminar po kami noon one day sa Pagadian. So interested po kayo, nag-offer po siya ng tutorial or training online. Kahit nasa Luzon, Visayas, or saan ka mang parte ng Pilipinas, pwede mo siyang matutunan. Nandyan po sa description natin sa baba yung link ng Facebook account niya. In case gusto niyo rin pong matutunan yung cascading. On top sa cascading design na ginagawa namin, meron po kaming modification na ginawa. Para na po siyang, nagmukha na po siyang hybrid. Kasi ang naging issue namin sa cascading is kung gagamit lang kami ng pure FBT na coupler, mahirap po mag-additional ang NAP. Okay, in case mapuno na yung NAP natin, mahirapan po tayong magdagdag. Although maiwasan naman natin yun, during sa pagde-design pa lang is na foresee or nakita na natin yun in advance. Kami, yun nga, based on experience, hindi namin ini-expect na yung aming 16 port na NAP is mabilis na puno. Yun, nahirapan kaming mag-add. Kaya nag-come up kami ng bagong setup. Yun nga, Naka-cascading pa rin pero merong twist. Sa bagong setup namin ngayon, every NAP namin, meron po siyang apat na reserve. Ang pwede namin gawin sa reserve na yun, pwede namin siya pang additional in case na puno yung current NAP. Or for example, sa area, may hindi kami na survey na medyo mga papasok. Yan. Pwede kaming humubot sa NAP na yon, then deploy naman doon sa area na yon. Yun yung kagandahan ng setup. At ayun na nga mga kapiso. Medyo minamalas tayo at umuulan. <laughs> Oh, makikita nyo sa labas. Ayan, medyo masama po yung panahon. Ito po yung mahirap sa fiber kasi mahirapan tayong maglatag kapag maulan. Kasi delikado sa mga poste. Patitilahin lang natin konti, then goods na naman tayo ulit. Okay? So magla-lunch na rin. So magla-lunch na lang siguro muna kami.
Basa sa
Balik muna kami sa aming kampo. Okay? At after lunch, siguro ipapakita na namin sa inyo yung setup, simple setup namin doon sa aming parang server room. At yun nga, mag-a-add na tayo ng backup battery sa ating mga devices para kahit brownout, syempre meron pa rin internet yung ating client. Yun kasi yung kagandahan ng FTTH. As long as yung client meron silang backup power, pwede pa rin silang makapag-internet. Okay, lunch muna tayo bago tayo magpatuloy sa ating tour. Siyempre, pambansang ulam. Pambansang ulam ng mga P2P player. Sinugba. <laughs> Ito pala yung ating mga baby boys crew.
Thank you.
Yan.
Oh, maiwan lang ako mamaya.
Ha? Maiwan malapit na maubos.
Sino sasama?
Ano, Bor? Magpapaiwan ka lang, Bor?
Papaiwan ako mamaya.
Bakit? Siguro may chicks ka, no?
Wala.
Wala.
Isa lang.
Isa lang.
Laim na makikog daghang tao.
Hmm?
Laim na makikog daghang tao.
<laughs>
Mo ba yan?
Okay, so gumanda na ulit yung panahon. Goods to go na ulit.
Medyo kulimlim, konti.
So sa kabila nito guys, nandyan yung ating server room. Diba simple lang? Bukid style nga eh. Budget meal. Pagpasensyahan nyo na po ito, talagang malakas to kumain. Siya talaga nahuhuli kumakain sa amin. Itong dalawa. Diba? Ang liliit na tao pero iwan kung saan pinaglalagay yung pagkain.
Sina battery? Ay, kung ma-burn out, itap na siya.
Ay, tao na diretso.
Ah, tao siya dito na, ini burn out. Automatic na. One.
Okay, so punta na tayo ngayon sa ating server room. So yun nga, pagpasensyahan nyo na yung aming pwesto. Yan, dito tayo dadaan.
Okay. Akyat tayo dito, guys. Okay. Hopya. Uy, madilim. Maliliwanag din yan. Yan. Okay, so dito po yung ating server room, di ba? Bukid na bukid yung setup natin. Yan. Okay, so yung gamit po namin is syempre SSGQ or yung Queenslink na 4-pon EPON OLT. Then, yung access concentrator namin, syempre nag-uumpisa pa lang tayo, so pwede na yung hex. <laughs> Pag nag 50 pataas po yung clients niyan, pwede natin yung palitan ng 4011. Okay, so as of now, tatlong pon pa lang po yung nagagamit. Okay, so itong isang pon na ito, malayo po ang nilakbay nito bago mag first snap. So mga nasa 4 km. So yung source po natin ng internet is through wireless or P2P. Then, yan yung gamit natin, Mediacon na gigabit. Galing po yan dun sa ating source. Going dyan. Yan, ganyan lang po yung setup natin. Okay, then, yun nga, magsiset up po tayo ng backup power. Isang battery lang yung gagamitin natin, 180 each. Then, Snadi, 12 volts setup. Okay, magsiset up muna kami guys. Babalik na lang tayo ulit mamaya pag natapos na. Okay, so tara. Okay guys! <laughs> Tapos na po natin na-set up yung ating backup battery. Yan ah. So temporary location ko lang naman po to. Kaya yung ating wall mount na Snadi naging hindi na siya wall mount, nakahiga na siya. Okay? So madali lang naman yung backup. UPS mode lang. Plus battery sa baba. Yun yung battery natin. So again, yung setup po natin, napaka-simple. Hex yung ating AC or access concentrator. Then, EPON, 4-pon na OLT. O, di ba? Silipin natin ulit. Yan, para malinaw. Yan po yung ating server FTTH dito sa Bukid. Budget Meal. So, ang first na gagawin natin before tayo magkabit sa ating client, syempre kunan muna natin ng reading yung port na pagsasaksakan natin sa client ng kanyang connection. So example dito, may dalawa na dito nakakabit. So dito tayo sa yan. Okay, then gamit itong OTDR na to with OPM function. Dito natin siya kukunan ng reading. Okay, mahirap. Dapat pag umaakyat po kayo dito sa pool, meron tayong harness. Okay, saksakan natin.
Ayan. Kasaksak na yung ating patch cord. Then dito, kita ba? Dito tayo sa OPM. Okay. Yan o.
Bor ka kung tawag bor?
Then dapat yung wavelength natin, syempre 1490. Okay, then saksak natin siya sa dito sa OPM na ports. Ayan o, OPM. Okay, saksak natin. Ayan. Tingnan natin kung reading. So ayan po yung reading niya, 18 something. Okay, 18. So meaning magandang reading po yan. Pasok na pasok sa standard namin. May standard kasi kami, every nap dapat nasa 17, 18 lang yung reading. Okay, so lahat po ng nap namin yan. Good to go na to guys. Itong port na to, pwede na to. Dito natin kakabit yung client. Okay, so ito yung gamit natin modem guys. From Huawei. Brand new. Siyempre, brand new po yung lalagay natin sa client. Yan. Okay. Ang model nito,
Papay na sir.
ayan. Ano ba ito basahin? Ewan ko kung kita ba. Kayo na bahala. At syempre guys, kailangan nating pa-fill upin ng form yung ating clients. Kahit small timer lang tayo, dapat na mayroon tayong documentation. At dapat malinaw po dyan sa terms and condition natin, no? Open contract, no lock-in period. Anytime gusto ni clients na magpa-disconnect or lumipat sa iba, wala pong kaproblema-problema sa amin.
Ini?
Oo, kaniyang i-check na, tapos full name dayon, address, date of birth, ganun, contact number, oh, tapos sign na yun direct.
Ini lang.
Okay, so check natin guys dito sa OTDR. Okay, saksak mo engineer. Okay, so 19. So goods na yan. Ngayon, sisit up na natin yung ating modem para sa kanilang account activation. Saan yung modem? Ayan, nagpi-fill up na yung client natin ng form.
Contact number ba?
Okay, so nandito na tayo sa interface ng ating modem. Yan. Madali lang naman dyan. Sige. So mamaya, ipapakita na lang namin sa inyo kung ano yung optical power reading na tumagos dito sa modem na to. Yun yung pinakahuling gagawin natin sa pagkakabit ng fiber connection to client. Check natin guys yung optical. Ayan po. Connected naman.
Tamag ko, will not cook anymore. I just eat.
Tingnan natin.
No, I need to eat.
So 19. So tamang-tama lang.
Ginoo ko.
So yung limit ng modem natin is hanggang negative 27.
Gusto niya manggid magkaon ko, no, ang taon niya na.
So ang nakuha ng modem natin is negative 19.
Kay ibayad lang sa monthly na to ang imong ano, konsumo.
So swak na swak. So okay na po to. Tingnan lang natin sa dashboard. Pag green na po yan, meaning okay na siya.
Mahal tayo.
So okay na po yung internet.
Gwapo ano, kanang taas ba?
Click na NG. Tingnan natin kung mayroong IP. Kung mayroong IP, goods na po yan.
Ay, live mo?
So ayun. So meron na po siyang IP.
Live, live.
Yun. Then syempre, speed test natin.
Wow, steroid ni kay di masakitan.
5 Mbps yung inabili ni client. Tingnan natin kung nangalahati ba. Okay. 5 Mbps. Check natin. So yung ping 30. Then yung ating nakukuhang speed. Okay, mga 5 naman.
Tugwa.
So, siguro okay na yan. Personal. Tingnan natin yung upload.
Ikaw karon no?
Okay.
Agoy.
So, 5 din. Yan. Okay na siguro yan.